Hi guys, so schedule ng second five man nating mga patooties for today. So yan guys, may ayaw magpaiwan sa bahay. Sumama sa atin si Mami Kimchi. Kahit naman alam na alam ko, natakot to sa bakuna guys. Nako, makita pa lang dito si Doktora, nanginginig-nginig pa. So good luck sa kanya mamaya guys. So nilagay pala natin sa travel cage ang ating mga patooties kasi magugulo na tong mga to. Tsaka medyo marami talaga sila, lima guys. So nandito na kami sa veterinary. So yan, excited ang mga patooties pero parang medyo kinakaba-kabahan na sila. So yan guys, silip-silip lang sila. So si Mami Kimchi nga pala naiwan doon sa sasakyan kasi nga guys, nanginginig talaga siya pagpasok pa lang namin. So yan, titimbangin natin mga patooties pero syempre naka-O O T D naman talaga yan. So tuwang-tuwa talaga si na doktora. Tsaka nagulat nga pala si doktora kasi lima pa rin sila. Sabi ko kasi baka next time may nabawas na na isa, dalawa, ganon. So sabi niya, hala, lima pa rin pala sila. So very, very cute naman. Tsaka naman tuwang-tuwa talaga si doktora sa ating mga patooties kasi nga talaga naka-O O T D. So yan ang kanilang mga timbang, nagbibigatan na talaga. So yan guys, yan yung si Kisses. Ang laki-laki pa ng damit niya kasi siya pinakamaliit guys at pinakamagaan talaga naman. Pero cute na cute si doktora kasi nga napakaliksi naman talaga. So yan na, tinuturukan na sila. So si Cream O, hindi naman umiyak ang mga patooties pero ito si Peanut nagwawala guys. Oh, kung sino talaga yung pinakamalaki at pinaka matapang, nako, iyakin sa bakuna. So yan na, may deworming na mga patooties tsaka dalawang five in one. So yan na guys, bye!